Seguridad ng Korean community, tiniyak ng P N P kasunod ng muling pagbuhay sa kaso ng pinaslang na si Jee Ick Joo. Mula sa Campo Crame may ulat si J. Mark Dagala.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Tiniyak ng Philippine National Police ang mas pinaigting na seguridad at mas mahigpit na koordinasyon sa Korean community sa bansa bilang tugon na rin sa insidente na kinasangkutan ng mga Korean national. Ayon kay P N P spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, nagkaroon ng uh, pagpupulong ang uh, P N P sa pagitan ng mga Korean representative at ng Presidential Anti-Organized Crime Commission upang talakayin ang isyong ito. Ipinresenta rin ng P N P sa mga kinatawan ng Korean community ang datos hinggil sa mga naitalang insidente at tiniyak na hindi ito binabaliwala ng mga otoridad. Kabilang narito ang traffic accidents, robbery at alarms and scandal. Ngunit karamihan anya dito ay uh, natugunan na at naaresto na ang mga sospek at patuloy ang investigasyon sa iba pang mga kaso. Sinabi ni Fajardo na tinututukan din nila ang hindi lamang ang seguridad ng Korean community kundi maging ang mga lugar na may mataas na bilang ng Korean visitors at uh, mga residente nito. Isa sa mga hakbang ang pagtatatag ng Korean Assistance Desk sa mga piling lugar. Ginawa ng P N P ang pahayag alinsunod na rin sa direktiba ni uh, Executive Secretary Lucas Bersamin na pakatutukan ang uh, seguridad ng mga Korean national bunsod na rin ng pagbuhay sa kaso ng pagpatay kay Jee Ick Joo. Mula sa Campo Crame para sa Bagong Pilipinas, J. Mark Dagala, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.